Ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung mga alaga natin. Ayan, so kahit madilim, ayan, naramdam agad nila na ako yung, ayan. Kung nakikita nyo, ayan, ganyan sila. Excited araw-araw. Alam mo yung hinihintay ka talaga sa bawat pag-uwi, no? Alam ko nakaka-relate dyan yung lahat ng nanonood na mga furparents. Ayan, ganyan sila pag umuwi kami. Since si Mon ay nagbabiyahe pa. So ako yung unang nauwi sa bahay. Ayan. Ayun, nagwiwiggle yung mga buntot nila. Ayan, ganyan sila. O, nakakatuwa. Ayan. Very excited sila kapag nauwi yung kanilang nanay. Ayan, hindi maintindihan kung saan sila pupunta. O, ayan, tingnan mo naman yan si Luca. Ayan, Miho. Ayan, si Uno. <laughs> O, diba? Kayo guys, comment down below kung ganyan diba yung mga alaga nyo. Thank you!